What's up mga boss? Ito ang top ten tallest hoopers in FIBA Basketball League. Let's go!
Ito ang top ten tall hoopers ng FIBA Basketball. Number ten, Chet Holmgren, seven one. Si Chet Holmgren ay uh, player ng uh, Oklahoma City Thunder. Magaling to, may tira sa labas, magaling din mamasok. Grabe shooting nito. Number nine, Omar, Omar Oraby. Grabe, lakas. Malakas din to, laki. Mas na-open sa ano, dakdak. Number eight, Kristaps Porzingis. Ito si Porzingis, kung ito naglaro sa Latvia, medyo maganda-gandang laban o kaya meron tayong pagkatalo kasi napakalaki nito at masipag. Buti na lang na-injury ito. Ito ang star player ng Latvia. Number seven, siyempre Kai Sotto, yan. Ang ating uh, player ng Gilas. Grabe ang lakas nito. Pinalakas to ni Tim Cone lalo.
With the alley-oop dunk, gets his own rebound, flushes that one.
Number six, Edy Tavares, seven three. Oh, grabe. Napalpalan lang yan, oh. Pag, pag na-open, oh, grabe, oh. Laki, seven three. Haba ng kalis nito. Number five, Zhang Xiu, seven three. Babae ito, ha. Ito yung pinakamalaki ng China na babae. Grabe, oh. Ito nyo. Grabe, hindi na natalo ng mga kalaban niya. Parang mga mosquito lang. Grabe, oh. <laughs> Number four, Zach Edey. Ito si Edey, seven four. Ito malakas to eh. Kita nyo naman, oh. Grabe ang laki ng Canada. Number three, Boban Marjanovic. Ito yung pinakamalaki ng ano, Serbia.
Brings it down now by Janovic. Well, Jovic is in all the space he wants.
The rebound, but that's a big time no-look pass.
Kulagin in it to oh, and Marjanovic. Sir, a terrific block. Look at this. He erased this one.
Number two, Victor Wembanyama, seven four. Ito, star player ng uh, San Antonio Spurs. Ang rookie. Grabe, napakabata pa nito. May shooting, magaling mag-dribble. May grabe, ano? At ang number one ay si Oliver Rioux. Grabe, no? May mas malaki pa pala kay Wembanyama. Grabe, oh, ba?